Ito mga idol, meron tayo ditong ginagawa na Raider J one fifteen F I. Bali dinala to sa atin kagabi at hindi siya umaandar. Bali binal-, binilhan nila ng bagong battery. Tapos uh, isang taon mahigit na stock. Tapos ngayon, nung papaandarin nila, ayaw umandar. Ngayon, sabi ko sa may-ari, baka yung injector uh, madumi, barado. At yun na nga yun, tinesting ko kagabi. Binuksan ko to. Uh, ayaw niya lumabas. Kahit anong start natin, ayaw lumabas. Ngayon, ginamitan natin tong B G. Nilagyan natin ng pressure. Tapos minanual natin na pinalabas natin yung dumi sa injector. At ito na nga mga idol, tinanggal ko na para makita nyo rin kung may lumalabas na ba dito. Yan, meron na lumalabas mga idol. Bali, hindi na siya barado at hindi na siya bibili ng injector kasi yung ibang customer ko, pag na-stuck yung motor nilang gantong Raider J, bumibili kaagad sila ng injector tapos dinadala sa atin, papakabit na lang. Ngayon, ang problema nito ay panis yung gasolina. Kaya palyado siya. Uh, papabilhan natin sa customer pagdating ng customer. At least nagawa na natin yung injector niya na barado. Ngayon, testing natin paandarin. Umaandar yung mga idol, kaso palyado kasi yung gasolina niya ay panis. Ah, malaking tulong talaga yung pag may ganito tayo na special tools. Ah, magaling siya panlinis ng mga bara-bara. Kunyari injector. Yan, natatanggal niya yung bara. Kasi lalagyan lang natin ito ng pressure. Siguradong tanggal yung dumi o bara sa injector. Ito mga idol, okay na to. Bali, nagpalit na rin tayo ng ignition coil. Kasi umaandar yung motor niya dito sa stock. Kaya lang, maya-maya mamamatay tapos palyado. Uh, pa balik-balik yung kuryente, nawawalan, nagkakaroon. Kaya nagpalit na lang tayo ng ignition coil. Uh, Motaro brand ang ginamit natin. At yan, testing na natin.
Ayan. Bali, gasolina na lang. Ah, dadagdagan natin ng bago kasi konti, konti lang yung nilagay kong bago dyan. At ito yung stock niyang gasolina, mga idol. Ah. Iba na yung kulay niya. At panis na panis na yung amoy. Bali, nalinis ko na rin yung throttle body. Uh, na-reset ko na yung E C U. At okay na yan. Konting ano na lang yan. Break in, break in. Para ma-condition na ulit.